Magandang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko lang ay isang dasal ng papuri sa mahal na ina. Magdasal tayo kasama ko. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Nais kong pahalagahan ang araw na ito, September eight, na kapanganakan ng mahal na ina. Happy birthday, Mama Mary. Napakalaki ang tulong sa akin ng ating mahal na ina dahil sa aking panalangin ay nagkakaroon ng katuparan at kasagutan. Kaya ito siguro ang nais kong pahalagahan sa araw na ito dahil natatangi siyang ina na ating nalalapitan. Kaya kung meron pa tayong ina sa ating buhay, bigyan natin ng panahon at uh, pagmamahal na sila ang katuwang natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Ganyan ang ating mahal na ina na siyang nagkalinga at patuloy na nagmamahal sa ating pang-araw-araw na buhay. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.